Nakatanggap ang Philippine Air Force, PAF, ng isa pang Lockheed C-130H, Hercules, cargo transport aircraft mula sa United States. Sa isang pahayag, sinabi ni PAF spokesperson Colonel Maria. Sinabi ni Consuelo Castillo na lumapag ang sasakyang panghimpapawid sa Clark Air Base, Mabalacat City, Pampanga. Ang sasakyang panghimpapawid ay dinala mula Wa-co, Texas patungo sa Pilipinas ng US aircrew, sabi ni Castillo. Ang bagong C-130H, na may tail number na 5157, ay pangalawa sa dalawang C-130 aircraft na ibinigay ng US sa Pilipinas sa pamamagitan ng Excess Defense Articles, EDA, program nito. Ang unang C-130H na eroplano ay naihatid noong 2021. Parehong nagkakahalaga ng 2.5 na bilyong piso ngunit ang Pilipinas ay magbabayad lamang ng 1.6 na bilyong piso habang ang Estados Unidos ay pondohan ang natitira sa pamamagitan ng US Foreign Military Financing. Ang bagong karagdagan ay magpapalakas sa cargo airlift fleet ng PAF at susuporta sa humanitarian assistance, disaster relief operations, at iba't ibang military missions, sabi ni Castillo. Ang isang formal na pagtanggap, turnover, at seremonya ng pagpapala para sa sasakyang panghimpapawid ay pansamantalang naka-schedule sa katapusan ng Pebrero o Marso. Ang PAF ay kilala na nagpapatakbo ng apat na mas lumang bersyon o modelo ng C-130 para sa mga heavy lift mission nito. Ang Department of National Defense ay pumirma ng kasunduan sa Lockheed Martin noong Oktubre ng nakaraang taon para sa tatlong bagong C-130J30 Super Hercules aircraft na nagkakahalaga ng 22.1 na bilyong piso.